Ngayong araw nga pala ay paluwas na ako ng Metro Manila para bumiyahe. Wala naman kasing Grab dito sa Bulacan sa lugar namin kaya kailangan ko pang lumuwas sa Maynila para makakuha ng pasahero. Madalas maaga akong lumuluwas pero sa araw na to medyo tinanghali na ako ng biyahe. Kaya naman isinabay ko muna yung aking anak at ihatid ko muna siya sa school bago ako bumiyahe. At pagkatapos nga ay dumaan muna ako sa puntod ng aking mga magulang bago ako lumuwas ng Maynila. Kamatayan kasi ng tatay ko noong January twenty-eight. Pagkatapos ay nagmuni-muni muna ako. Medyo naiyak pa nga ako habang inaalala ko yung mga panahon na magkakasama pa kami. Mauro at Maura nga pala ang pangalan ng nanay at tatay ko. Ang galing no, parang Julio at Julia. At pagkatapos nga ay bumiyahe na ako. Sa may bandang Valenzuela na nga pala ako nakakuha ng unang pasahero.
Morning po.
Salamat sa paghintay ha.
Okay lang po.
At kung minsan nga pala, sinasabi ko na sa pasahero kung ano yung kondisyon na meron ako. May mga pasahero kasi na hindi aware sa kondisyon ko kung ano nga ba yung nangyayari sa akin. Kaya ginagawa ko, inuunahan ko sa pagpaliwanagan at sinasabi sa nila na safe naman po sila.
Ma'am, may ano lang po kasi ako, may, may ano po kasi may Tourette syndrome, may mga involuntary movement po ako. Pero huwag po kayo matakot, safe man po kayo. Ito lang po talaga yung kilos ko, ma'am.
Ah,
Kaya na po kayo kung medyo ano lang po yung...
ah,
Baka po kasi ma mailang kayo eh. Kaya, may ano po kasi ma'am, may mga involuntary movement po ako, may mga paggalaw-galaw po ako na.
ah, bakit anong may... Ah, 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 okay, sige, sige.
Pero safe naman po kayo, ma'am.
Salamat, salamat po. Pero ang ganda ng pananalig mo, no? Kahit na ganun ka.
Yes po, ma'am.
Oo, ma marangal yung trabaho mo.
At matapos kong maihatid si ma'am ay nananghalian na rin ako. Tanghali na rin kasi na makakuha ko ng unang pasahero. May baon na rin nga pala akong lunch tsaka ng hapunan. At pati merienda kasama na. Ganun talaga, kailangan magtipid. Marami kasi kami pinaglalaanan tulad na lang ng pambaon ng mga estudyante sa eskwela, pambayad ng internet, pambayad ng kuryente, at pambudget sa pagkain sa araw-araw. Siyempre kasama na rin yung panghulog sa sasakyan. Lahat yan, kailangan paghandaan. Kaya nga dun sa mga nagmi-message sa akin at humihingi ng tulong, pasensya na po kayo talaga. Pero huwag kayong mag-alala, hindi pa siguro ngayon, pero darating din siguro yung panahon na makatutulong ako sa inyo kahit papaano. Matapos kong kumain, konting pahinga lang, ay bumiyahe na ulit ako.
Hello.
At tuloy-tuloy naman yung naging biyahe ko. May mga konting pahinga lang pero maya-maya lang may papasok ulit booking. Ganun talaga sa Grab eh, kailangan mo talaga magtiyaga, magantay hanggang sa mapasukan ka ng panibagong pasahero. Yung ibang mga pasahero nga pala, nakikilala na rin nila ako.
Si sir pala to.
Hello po, sir.
Kaya nga po, nice meeting you, sir.
Hello po. Hello po.
Ay, si Kuya!
Hello po. Hello po.
Hello!
Hello po.
Kaya yung iba sinasabi nila, "Kuya, huwag mo isama sa vlog mo ha." Pero meron din naman na gusto mapasama sa aking mga vlog.
Sama kami sa vlog mo, ha?
Hello, saya naman!
<laughs>
Hello nga po.
Okay naman.
Ah, galing naman ang birthday mo, nak.
Uh, birthday mo ba?
Vlogger yung nasakyan natin.
Kuya, pa-shoutout naman!
Shoutout naman.
Mo ba?
Yung iba sinasabi nila na ang swerte-swerte raw nila kasi ako nasakyan nila. At marami din sa mga naging pasahero ko ang nagpa-picture muna bago sila bumaba. At nakakatuwa rin nga pala yung mga pasahero na bago bumaba ay nag-iiwan muna ng nakaka-good move na ngiti at saya.
Kuya, thank you po.
Thank you, ma'am. Thank you.
Ingat po.
Thank you, ma'am.
Malaking bagay din kasi yan para sa mga katulad kong driver na maghapon nakikipagbakbakan at sumusuong sa matinding traffic ng Kamaynilaan. Dahil yung simpleng thank you at pag-appreciate sa aming ginagawa ay nakakagaan din sa aming pakiramdam. At sa trabaho nga pa lang ito, para kumita ka ng malaki, kailangan mo rin ng mahabang oras sa biyahe. Kaya umaabot din talaga ako ng gabi sa biyahe.
Ikaw ba yung nagbablog, kuya?
Yes po, ma'am.
<laughs> Picture tayo.
Ah, sige po, ma'am.
At pagkatapos ka ng huling pasahero na yun ay gumarahe na ako. Hindi nga pala ako araw-araw umuwi sa amin sa Bulacan. Medyo magastos kasi kung araw-araw uuwi ako, baka yung aking kita ay mauwi lang sa toll at panggasolina. Kaya naman kapag lumuluwas ako ay baon ko na yung damit ko na pang isang linggo, pati yung aking damit na pan-taping para pa may biglaan tawag ng taping ay dala ko na yung mga gamit ko at hindi na ako uwi ng Bulacan para kumuha pa ng gamit. Dito nga pala ako natutulog sa loob ng kotse at nakikiparada lang ako sa isang gasolinahan. Medyo mahirap pero kailangan mo magtiyaga. At syempre pagkatapos ng biyahe bago matulog, kinakamusta ko muna yung pamilya ko. Sila kasi aking lakas at inspirasyon kaya ako ginagawa ang mga bagay na ito. At pagkatapos nga namin mag-usap ay nagpahinga na ako. Kailangan ko na kasi matulog kasi maaga pa akong gumigising para sa panibagong araw na naman na pakikibaka. Maraming salamat nga pala sa ilang minutong inilaan mo sa pakikinig ng aking kwento. Hanggang dito na lang to. Sana makasama ulit kita sa susunod na video.